<laughs> Ayun na, igat.
Sabi boy.
Ayan, ayun na, ayun na, ayun na. Oh. Uh, ayun na, ayun na. <laughs> Hindi ma-shoot. Ayan.
Ako na sa gilid, ako naman.
Ano ko ito, ayun na.
Yun na, ayun na. Ayun na.
Ayan, oh.
Ano? Dukutan na. Boy, di ko abot.
Ano pa isa ah?
Ayun po, oh.
Oh. Boy!
Ayan, igat, oh.
Nahulog! Nahulog ba? Ayun.
Tagal ng pumu.
Saan ba, boy?
Ayun na, oh. Pakita mo, pakita.
Eh?
Ayun na, igat, oh. Ayan po, isa, oh.
Ay,
Dalawa.
puro ibig na sila.
<laughs> Puro igat yung nadadali sa sandalag, ah. Hmm.
Puro tayo dito. Maganda pa may view.
Oh, dami anak talaga, no.
Hmm, ito ko bibalik din.
Ba't ito tumatawag na rin? Tawag nga muna po.
Ayun, oh. Anireta.
Yan, kunin mo!
Anireta ba?
Hmm.
May bula, ano? Ano kaya yun?
Masulib yun.
Hmm.
Okay ko naman macho.
Ayun na, igat, ah.
Saan?
Ayan. <laughs> Ayun na, igat.
Sabi boy.
Ayan, ayun na, ayun na, ayun na. Oh. Uh, ayun na, ayun na. <laughs> Hindi ma-shoot. Ayan.
Ako na sa gilid, ako naman.
Ano ko ito, ayun na.
Yun na, ayun na. Ayun na.
Ayan, oh.
Ano? Dukutan na. Boy, di ko abot.
Ano pa isa ah?
Ayun po, oh.
Oh. Boy!
Ayan, igat, ah.
Nahulog! Nahulog ba? Ayun.
Tagal ng pumu.
Saan ba, boy?
Ayun na, oh. Pakita mo, pakita.
Eh?
Ayun na, igat, ah. Ayan po, isa, oh.
Ay,
Dalawa.
puro ibig na sila.
<laughs> Puro igat yung nadadali sa sandalag, ah. Ah, sa ilalim, ano?
Ah, dirty!
Nasa mga puto.
Hmm, sa putik, sa ano.
Nainitan ako. Ay, na.
<laughs>
Ayan. Dudul ah. Ito.
Ayan.
Tama. Dito ko na ipupuno.
Nilimas din siguro to.
Ba, dito ko na ipupuno.
Bagong tubig lang. Yeah.
Yun, janitor.
Ha?
Janitor.
Maagos eh.
Ah, ano man lang ka? At sa tama, punta.
Langgam.
Ano yung lumalobo na yun?
Boss Nick ah.
Ayun oh.
Salok, salok.
Oh, huli. <laughs>
Napakarami langgam.
Langgam.
Putragis.
Ayun na, ayun pa. Up, up, up. Asan ka? Ayan oh.
Ayan o.
Saan? Ayun oh. Nahuli ba? Saan? Saan? Ayun oh, ayun oh. Oh.
Ah, ginawa puta. <laughs> Okay.
<laughs> Naglulundagan, ano? <laughs>
Maray yan, maray yung mga din eh. Pulpul lang sila yan.
Nandiyan na.
Tatakbo na din yan.
Hmm.
Masig maano kayo ko.
Okay, okay, dito na lang ako. Ah, against the light ng puta.
Okay.
Oh. Ground ka?
Hmm.
Yan ang delikado pagka ma puro stick gamit eh.
Pulo-pulo yan.
Hmm. Liit ah.
Hindi. Pero maano na.
Hmm.
Natakbo na sila eh.
Makukupot kaya doon yan.
Oo.
Marami pang din ako eh.
Hmm. Tumakbo katakbo na yan. Alas dos na yan.
Eh. Di ko nakakaway susi. Ano sa motor? Di mawala yun, di ano. Saan?
Ang bilis naman oh. Lapit-lapit din.
Ba't maliliit lang, alam mo malalaki, no?
Meron din yan. Sa gabi, na pag umuulan, Boss Nick, yung sa sapa rin, bagsakan ng tubig.
Hmm. Dala.
Kuryente, umaahon dito yung malalaki.
Hmm.
Pag ano, minsan nasa pinitak. Oo, dahil ng gamot.
Tagula, maganda mga kuryente dito.
Kaya lang, baka mabasa yung aparato natin.
Ang dahil ko na ng ano, taklob. Pag ano ng mga pilapil.
<laughs> Bilis eh.
Yun, napakadami.
Ano, dami ah. Uy. Uy, ah. Saan na?
Napakain na.
<laughs> Ayun na, ayun na.
Aray, aray, aray.
Ayun na, kurente.
Sakit.
<laughs> Ayun na, dami ah. Dito.
Sakit. Nakuryente ko.
<laughs>
Dapat talaga nakauna ka ng bagya. Ay, dami oh.
Ito, ah. Yun.
Yakan na to.
Ayan oh.
Uy, lumubog pa.
Oh, dahan-dahan lang. Pagpagan mo.
Uy, macho!
Ayan, ang dami ah.
Lumubog pa nga kaya, lubog na.
<laughs> Ayun na. Ayan, pabalik na kami ron sa pinanggalingan namin. Pabalik na po kami. Ayan, dito kami ah. Bumalik kami sa dati.
Uy, layo na pala natin.
Wala nakabalik.
Walang nakabalik ah.
Oh.
Oh.
May suso.
Mga ka rin eh.
Tapon na yan.
Wala ano.
Siguro.
Hmm? Oh.
Dito na lang sa motor.
Ang daming hipon no.
Yun, ang basta kayo na huli.
Ayun na, laki ah. Ayun ah.
Dalawa yan, dalawa.
Sa, sa, sa pesa.
Pero isa.
Ayun ah.
Lukao.
<laughs> Ay, lakak. Ayun po. <laughs> Ayun ah. Oh, talande ano.
Ayan o, ang isa.
Ayun pa. Oh, <laughs> salok lang. Ayun pa, ayun ah. Wala na. <laughs> Ayun ah. Oh.
Ah, ano, ikot-ikot lang dyan yan.
Hmm, ikot-ikot lang sila dyan, oh.
Lunod, ano.
Ayun, nalunod po yung talaga. Laki. Ayun.
Agisan ko ng diretso dyan.
Wala. Ayun, ayun. Naanod.
Ayun,
Ay, talandi na naman dyan eh.
Ito.
ayun o,
Saan?
Ayun na.
Saan?
Ha?
wala, pumuti ah.
Ayun na.
Ah, wala.
Kulay
Ayun, ayun, ayun.
Pumuti na yun. Lukao, sarap niya, no.
Lakaok, sarap niya, no? Hmm, lakaok.
Ay, hipon, no. Laki yun.
Kaya ko gawin ang makakaya ko.
Diba ba sa hipon?
Saan?
May kaya ko gawin ang makakaya ko. Try. Uy, wag! Nang tayo ako eh.
Nawala sumuba, ano. May hipon pa, ayan. Ayan, talandi, oh.
Mapuputi.
Mm. Ayun, oh, nahulog, di na shoot.
Bukas.
Sa, sa ganyan. Ela. Ah, dito, ano.
Kasi niya.
Okay, okay, okay. Okay, dito ka. Saan, saan?
Ere, ere, ere.
Ayun, oh. Igat. Ayun, oh, igat, oh. <laughs> Oh, igat, oh. Ito, ito, ito. Ito. Basta, ayun, ah. Ano, ano. Ayan, oh, igat, oh. Pakita mo, pakita. Ayan, oh. <laughs> Igat na naman, oh.
Di kita.
Ano? Wala.
Sa mga
Ayun, uh, uwi na kami. Ah, bye-bye na kayo, bye-bye. Ayan, ito po yung mga nahuli namin, oh. Igat po sa dalag ang nahuli namin, oh. Yan po yung nahuli namin, oh. Libre na po pang ulam. Ayan, maraming maraming salamat.